Yan. Yun, no? Kitang-kita, idol. <laughs> 3 points. Naglalaro tayong basketball. Ball dito sa Accomodation namin. Yung mga dumadayo kasi rito, mga taga-kabilang Accomodation din. Mga Pilipino rin, nakakalaro namin. Pati nga dumadayo na sila eh. Minsan kami-kami lang naglalaro dito sa Accomodation. Mga kapwa ko, kasama ko rito sa kumpanya. Pero ito, mga taga-ibang kumpanya to. Tambay muna tayo dyan. Wala pa naman eh. Ginagawa yung ano, net. Ayan, nag-umpisa na. Mga dayo yung mga yan. Sa ibang kumpanya sila nagtatrabaho. Ano mga bonding dito ng mga Pilipino. Ayan, oh, Scotty. <laughs> Scotty Arador. <laughs> Kaibigan natin. Ayan. Laro lang, papawis lang. Kailangan magpapawis. May pagkakataon makapagpapawis ng Biyernes, walang pasok. Lalaro kami. Minsan kasi hindi kami nakakapaglaro. Tingnan ngayon, nakapaglaro na. Pero malapit na naman ang taglamig. Pero mas okay itong ganitong panahon. Hindi masyadong mainit, hindi masyadong malamig. Minsan hindi makapaglaro pag taglamig, tinatamad maglaro. Lalo pag hapon, mayroon time na malamig rito, Saudi. May buwan na ano, hapon malamig. Malakas ang hangin. Meron naman sobrang init. Hindi rin makapaglaro. Pero ito ngayon, panahon ngayon, tamang-tama lang. Okay.